Mabuhay mga kulot! Ako po si Kuya Win at ngayong araw, samahan niyo ako sa isang bukod-tanging adventure. Ang matagal ko nang pinapangarap, ang pag-akyat at pagtuklas sa Mount Pinatubo. Tara! Tuklasin natin ang ganda, kwento at kakaibang karanasan dito sa isa sa pinakasikat na bulkan sa Pilipinas. Noon pa man, pangarap ko nang marating ang Mount Pinatubo. Kaya naman, maaga akong gumising at tinungo ang satellite office ng Botolan Tourism. Dito rin ang jump-off area papuntang bundok. Registration call time five thirty A M. Kaya siguraduhin agahan nyo rin kung balak nyong sumubok. Mga kasama sa tour, four by four vehicle, tour guide, environmental fee, at access sa Camp Kainumayan. May batis, pool at shower room pa. Ang starting point, Bakilan Resettlement Area, Barangay San Juan, Botolan, Zambales. Pro tip, pack light, dala ang sariling bag, trail food, pack lunch at tubig. At least isang litro. Mag-dress up ng light materials. Magdala ng sunscreen, shades at cap. Trekking shoes o sandals. Basta comfortable at pwedeng mabasa. Para sa mga senior o may medical condition, magdala ng medical certificate at gamot. Simula na ng adventure. Sumakay kami sa four by four, dalawang oras na biyahe sa kahabaan ng Lahar Fields. Grabe! Ang lamig ng hangin at ang ganda ng sunrise habang binabaybay namin ang trail. Parang ibang planeta. Dumaan kami sa Barangay Villar, Aeta Community. Nagtataas ang Sand Castles, Malimundog Campsite at Sitio Dayday, Aeta Community bago makarating sa parking area. Ang Lahar Field na ito, isa sa pinakamalaki sa mundo. Resulta ng napakalakas na pagsabog ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one. Isa sa pinakamapinsalang pagsabog ng bulkan sa ikadalawampung siglo. Pero ngayon, isa na itong iconic na trail para sa mga adventurer. Pagdating sa parking area, ready na for trek. Tatlong kilometro papunta sa crater. Along the way, makikita mo ang maliliit na tindahan ng mga kapatid nating Aeta at mga lokal na nagbebenta ng merienda, pananghalian at souvenirs. May parts na batuhan, may sapa, may tropical vibes, at syempre, may paahon din. Habang tumatahak kami, napansin ko ang kakaibang kulay ng mga bato at tubig. Mineral-rich streams in red, yellow, and green. Ang mga cliffs na nakapalibot, remnants ng pagsabog. Parang painting ang dating. Isa sa pinaka-memorable ang kwentuhan namin kay Kuya Aaron na isang D O T accredited tour guide namin. Lahat ng tour guides dito galing mismo sa apat na barangay ng Mount Pinatubo, Villar, Moraza, Burgos at Belbel. Malaking tulong ito sa kanila dahil bahagi ng kita ng tours ay napupunta sa mga barangay at L G U ng Botolan. Maging sa kinikita ng Kapas ay may nakukuhang bahagi ang mga barangay na ito ng Botolan. Nakakatulong ito sa kabuhayan ng mga lokal at katutubo. Hindi biro ang trek. May batuhan, may sapa, may ahon. Pero bawat hingal at pawis, sulit na sulit. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang excitement at anticipation. At nang marating ko na ang crater, Ganda! Nag-mirror yung ano.
Uh, minsan lang po ilalabas, ganyan.
Oo. Grabe, hindi ko maipaliwanag ang ganda. Ang dating nagdulot ng pinsala, ngayon ay isang beautiful disaster na nagbibigay ng kakaibang peace at awe. Ang Crater Lake, turquoise, napapalibutan ng matataas na cliff at sobrang linis ng hangin. Bawal mag-swimming at mag-boating para mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng lugar at dahil na rin sa mataas na sulfur content nito. Alam nyo ba, ang Mount Pinatubo ay isang aktibong stratovolcano sa Luzon, fifty-five miles northwest ng Manila. Noong nineteen ninety-one, sumabog ito matapos ang halos limang daang taong pananahimik. Isa ito sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa kasaysayan ng mundo. Naglabas ng milyong-milyong tonelada ng sulfur dioxide, nagdulot ng pagbaba ng global temperature ng halos one degree Fahrenheit at nagpalaki ng ozone hole sa Antarctica. Bago sumabog, puno ito ng tropical vegetation at tirahan ng mahigit tatlumpung libong katao, kabilang ang mga Aeta at U S military personnel sa Clark at Subic. Dahil sa maagap na babala ng P V O C S at U S G S, libo-libong buhay ang nailigtas. Ngayon, ang Crater Lake ay two point seven kilometer ang lapad at isa sa mga pinakakaakit-akit na tanawin sa bansa. Habang patuloy ang pagdagsa ng mga turista sa Mount Pinatubo, hindi natin maikakaila na may mas malalim na issue na bumabalot sa likod ng ganda ng lugar. Ang usapin ng ancestral domain at karapatan ng mga katutubong Aeta. Kamakailan lang, nitong April eighteen, two thousand twenty-five, nagkaroon ng mainit na balita. Nagbarricade ang mga Aeta sa Capas, Tarlac bilang protesta laban sa komersyal na turismo sa Mount Pinatubo. Ang dahilan, hindi raw patas ang bahagi ng mga katutubo na kinikita mula sa turismo at hindi sila nabibigyan ng sapat na pagkilala at kompensasyon bilang tunay na may-ari ng lupaing ito. Ayon mismo sa mga guide, matagal na nilang ipinaglalaban ang kanilang karapatan sa lupaing tinatawag nilang Lutantua, ang kanilang ancestral domain. Sa katunayan, legal na kinikilala ng gobyerno ang kanilang pagmamay-ari sa pamamagitan ng Certificate of Ancestral Domain Title o C A D T na sumasaklaw sa libo-libong ektarya ng Mount Pinatubo at mga karatig barangay tulad ng Villar, Burgos, Morasa, at Belbel sa Botolan, Zambales. Ang C A D T ay bunga ng mahaba at mahirap na pakikibaka ng mga Aeta, lalo na matapos silang mapaalis ng mapaminsalang pagsabog noong nineteen ninety-one. Sa kabila ng pagkilalang ito, nananatiling hamon ang pagpapatupad ng tunay na hustisya dahil marami pa ring negosyo, kumpanya at maging ilang L G U ang kumikita sa turismo at likas yaman ng Pinatubo nang hindi sapat ang balik sa mga katutubo. Ang mga Aeta ay hindi basta tumututol sa turismo. Ang kanilang panawagan ay para sa patas na bahagi at tunay na partisipasyon sa pamamahala at benepisyo ng turismo sa kanilang lupain. Sa mga social media posts ng mga hikers at guides, malinaw na hindi galit o laban ang mga Aeta sa mga bisita. Ang kanilang hinaing ay para sa respeto at pagkilala sa kanilang karapatan at dignidad bilang mga tagapangalaga ng bundok. Bukod sa usapin ng kita, may malalim na koneksyon ang mga Aeta sa Mount Pinatubo. Hindi lang ito tirahan, kundi sagradong lupain, puno ng kasaysayan, alamat at kultura. May mga kwento ang matatanda tungkol kay Apo Namalyari, ang Diyos ng mga sambal, Aeta at Kapampangan, na nananahan sa bundok na siyang tagapangalaga ng balanse ng kalikasan. Ang bawat hakbang sa trail ay paggalang din sa kanilang pamana. Sa kabila ng tensyon sa Capas Tarlac Route, nilinaw ng L G U Botolan na tuloy ang operasyon sa Botolan Trail. Ngunit ang issue ay paalala sa ating lahat. Hindi lang ito simpleng adventure o sightseeing. Ang bawat pagbisita natin sa Mount Pinatubo ay may kasamang responsibilidad, kilalanin, igalang at suportahan ang mga katutubo na tunay na may-ari at tagapangalaga ng lupain. Ang Mount Pinatubo ay hindi lang tanawin. Ito ay buhay, kultura at kasaysayan ng mga Aeta. Ang tunay na beautiful disaster ay ang pagkakaisa ng kalikasan, tao at pagkilala sa karapatan ng bawat isa. Sana sa bawat adventure natin dito, mag-uwi tayo hindi lang ng magagandang larawan, kundi ng mas malalim na pag-unawa at respeto para sa ating mga kapatid na katutubo. Mga kulot, gusto ko kayong i-update at imbitahan na bukas pa rin ang trail ng Mount Pinatubo sa Botolan, Zambales. Sa kabila ng mga balitang nagkaroon ng pagharang sa ibang ruta, ang official trail sa Botolan ay tuloy-tuloy ang operasyon at ligtas para sa mga hikers at adventurers na gustong maranasan ang kakaibang ganda ng bundok na ito. Ayon sa mga lokal na tour guide sa Botolan Tourism Office, walang pagbabawal o paghaharang sa kanilang ruta. Kaya kung naghahanap kayo ng hassle-free, maayos at komportableng pag-akyat, ang Botolan Trail ang pinakamainam na daan. Bukod dito, ang mga tour guides dito ay galing mismo sa mga barangay na nasasakupan ng Mount Pinatubo, Villar, Moraza, Burgos at Belbel. Sa bawat hakbang ninyo, sinusuportahan ninyo ang kanilang kabuhayan at pagpapanatili ng kalikasan at kultura ng lugar. Kaya naman, hinihikayat ko kayo na huwag mag-atubiling magplano ng inyong Mount Pinatubo adventure dito sa Botolan. At para sa mga naghahanap ng mas malaking selebrasyon, huwag kalimutan ang darating na Grand Hike sa Mount Pinatubo ngayong May one, two thousand twenty-five, kasabay ng Pinatubo Festival. Isang perfect na pagkakataon para makiisa sa pagdiriwang ng kalikasan, kultura at katatagan ng mga lokal na komunidad. Bisitahin lamang ang page ng Botolan Tourism Office at L G U Botolan para sa iba pang detalye. Kaya mga kakulot, ano pang hinihintay ninyo? Halina't tuklasin ang Mount Pinatubo sa Botolan Trail. Pabalik, bumalik kami sa four by four at dumaan ulit sa Lahar Fields. Pagdating sa base camp, linis, palit ng damit, At konting pahinga bago bumiyahe pauwi. Sobrang saya, pagod at busog sa kwento at tanawin. Ang Mount Pinatubo ay isang patunay na ang kalikasan, kahit minsan nagdudulot ng trahedya, ay may kakayahang maghilom at magbigay ng bagong pag-asa at kagandahan. Kung gusto nyo ng adventure na may kasamang history, culture at nature, Mount Pinatubo ang sagot. Ako po si Wynn Kulot at ito ang aking bukod tanging karanasan sa Mount Pinatubo. Isang pangarap na natupad at isang kwentong hinding-hindi ko malilimutan. Hanggang sa susunod na adventure, mga kulot. Win out!